Batikang news anchor nagpaalam na sa ABS-CBN sa kasalukuyan, ito ay isa sa mga pinakausap-usapang paksa sa social media, kung saan hindi maitanggi na ang kanyang pansamantalang pag-alis ay nagbigay ng malaking impact sa mga taga-subaybay ng kilalang programang ito. Sa mga nakaraang araw, naging mainit na paksa sa mga kapamilya fan pages ang posibilidad na may isang news anchor na mawawala sa TV Patrol. Maraming mga post at mga tanong ang lumabas sa mga social media platform tungkol sa kung sino ang tatawag ng pansin sa kanilang mga tagahanga. Sa kabila ng mga spekulasyon at hula, ang pangalan ni Henry Omaga Diaz ang madalas na binanggit sa mga usapan. Ngunit ngayong umaga, lumabas ang opisyal na pahayag sa programang Gising Pilipinas na ang nasabing news anchor na aalis ay si Henry Omaga Diaz. Ang kanyang pansamantalang pag-alis ay nagdulot ng pagkalungkot sa mga taga-subaybay, ngunit ito rin ay nagbigay daan sa mga tanong kung anong dahilan ang nakatago sa likod ng kanyang desisyon. Sa mga nakaraang taon, si Henry Omaga Diaz ay naging mahalagang bahagi ng TV Patrol at naging simbolo ng kredibilidad at integridad sa larangan ng pamamahayag. Ang kanyang mga naiambag sa programang ito ay hindi maikakaila at malapit sa puso ng marami sa kanyang mga tagahanga. Ang TV Patrol ay kilala sa kanyang malalim na pagtalakay sa mga pangunahing balita at isyu sa bansa, at si Henry Omaga Diaz ang isa sa mga haligi ng programang ito. Ang kanyang kakayahan sa pagbabalita at pagpapahayag ng mga pangyayari ay nagbigay sa kanya ng mataas na respeto sa industriya, kaya't ang kanyang pansamantalang pag-alis ay tiyak na isang malaking pangyayari sa mundo ng balita at telebisyon. Ang ilang mga speculations ay nagsasabi na maaaring ito ay dahil sa personal na dahilan o posibleng may mga bagong proyekto siyang pinagtutuunan ng pansin. Gayunpaman, wala pang tiyak na impormasyon ang nailabas hinggil sa mga tiyak na dahilan ng kanyang pag-alis. Ang iba pang mga tagasuri ay nagmumungkahi na maaaring ito rin ay isang pagkakataon para sa kanya na makapagpahinga mula sa kanyang matagal na pananatili sa programa. Sa kabila ng pansamantalang pag-alis ni Henry Omaga Diaz, ang TV Patrol ay patuloy na maghahatid ng mga mahahalagang balita at impormasyon sa kanilang mga taga-subaybay. Ang kanyang pagkawala ay tiyak na mag-iiwan ng puwang sa programa, ngunit inaasahan na ito ay pansamantala lamang at siya ay muling babalik sa lalong madaling panahon. Maraming mga taga-subaybay ang umaasa na makakabalik si Henry Omaga Diaz sa TV Patrol sa lalong madaling panahon, dahil sa ang kanyang kontribusyon ay hindi mapapalitan. Ang kanyang kakayahan sa paghahatid ng balita at ang kanyang pagkakaroon ng koneksyon sa kanyang audience ay isa sa mga dahilan kung bakit siya ay naging mahalaga sa programa.
Sa ngayon, maghihintay tayo ng karagdagang mga anunsyo at impormasyon hinggil sa kanyang pagbabalik. Para sa mga tagahanga ng TV Patrol at ng news anchor na si Henry Omaga Diaz, tiyak na ang pansamantalang pag-alis na ito ay isang pagsubok sa kanilang pagtangkilik at suporta. Patuloy na abangan ang mga susunod na kaganapan at updates mula sa TV Patrol at mula kay Henry Omaga Diaz mismo. Ang mga taga-subaybay ay inaasahan na magbigay ng kanilang mga mensahe ng suporta at paghihintay para sa kanyang pagbabalik. Sa ganitong paraan, maipapakita nila ang kanilang paggalang at pagpapahalaga sa isang haligi ng balita sa Pilipinas.